Kumusta mga kaibigan? Naisip nyo na ba kung bakit sa kabila ng lahat ng inyong pagsisikap, ang inyong bawang na itinanim sa Setyembre ay lumalabas na maliliit at mahina? Naghanda na kayo ng lupa, pinili ang pinakamagagandang butil, pero sa huli, dismaya pa rin. Ang sikreto ay nasa isang napakatuso na pagkakamali na madalas gawin ng marami, lalo na sa buwan ng Setyembre. Ngayon, ibubunyag natin ang sikretong ito at sisiguraduhin natin na ang susunod ninyong ani ng bawang ay magiging dambuhala. Manatili kayo sa amin, tiyak na kapanapanabik ito. Ang Setyembre ay ang tamang panahon para sa pagtatanim ng bawang na pang taglagas. Ang bawang na ating itinatanim bago lumamig ang panahon ang nagbibigay ng pinakamalalaki, makatas at matatapang na ulo. Hindi tulad ng bawang na itinatanim sa tagsibol, ang bawang na pangtaglagas ay dumadaan sa proseso ng pagpapalamig or cold hardening. Ang prosesong ito na tinatawag ding vernalization ang nagtutulak sa halaman na ilabas ang lahat ng lakas nito para sa magiging paglago. Ngunit, dito mismo nagtatago ang bitag. Ang maling pagsisimula ay maaaring magpawalang saysay sa lahat ng benepisyo ng pagtatanim sa malamig na panahon. Kaya naman, himayin natin kung ano ba ang mga maling hakbang natin. Ang pangunahing pagkakamali na tinutukoy ko na tila isang virus na sumasalanta sa siyam sa sampung taniman ay ang labis na maagang pagtatanim. Oo, tama ang dinig ninyo. Hindi huli kundi maaga. Parang salungat sa lahat ng lohika, hindi ba? Kasi naman, magandang Setyembre pa ngayon, mainit pa ang sikat ng araw, at malambot at madaling pagtaniman ng lupa. Napakati ng ating mga kamay na agad itanim ang mga butil ng bawang sa lupa para makapag-ugat sila bago pa man dumating ang taglamig. Iniisip natin, kung mas maaga kong itatanim, mas maaga itong makakapag-ugat at mas lalakas ito pagdating ng tagsibol. At dito mga kaibigan, nagtatago ang tunay na patibong. Ang lohikang ito na mahusay gumagana sa ibang pananim ay lubhang mapaminsala sa taglamig na bawang. Ang kalikasan ay may sariling talino pagdating sa taglamig na bawang. Ang layunin nito ay hindi ang umusbong agad sa ibabaw, kundi ang makaligtas sa taglamig, mag-ipon ng lakas sa ilalim ng lupa, at umusbong ng buong lakas pagdating ng init ng tagsibol.
Ngunit ang maagang pagtatanim sa mainit na lupa na uminit pa sa sikat ng araw ng Setyembre ay lubusang nagpapagulo sa kanya. Nagbibigay ito sa kanya ng maling utos. Dumating na ang tagsibol, oras na para lumaki. Naaninag mo ang isang mainit na araw ng Setyembre, tila isang huling hirit ng tag-init. Nagbibigay pa rin ng matinding init ang araw, naglalaro ang gintong kulay sa mga dahon ng puno, at ang lupa ay mainit at buhaghag. Lumabas ka sa iyong hardin, kinuha ang pala, at isang kaisipan ang biglang pumasok sa iyong isip. Aba, ito na nga, tamang-tama ang panahon. Tila bumubulong ang kalikasan, magtanim ka. Lahat ng nasa paligid ay sumisigaw na perpekto ang mga kondisyon. At ikaw, na may buong tiwala sa iyong pagpapasya, ay sinimulan ang pagtatrabaho. Ngunit sasabihin ko sa iyo, ito ang pinakamapanganib na bitag na maaari mong mahulugan. Ang nakakapanlinlang na init na ito ay hindi kakampi ng ating bawang, kundi ang pinakamatinding kalaban nito. Dahil ang bawang, hindi tulad natin, ay hindi sumusunod sa kalendaryo. Tanging sa temperatura ito tumutugon. At para sa kanya, ang mainit na lupa sa Setyembre ay senyales hindi para magpahinga o huminto sa paglaki, kundi para sa aktibong pagtubo at paggising. Ang mismong ilusyon ng mga perpektong kondisyon na ito ang nagtutulak sa atin na gawin ang pagkakamaling iyon na sa huli, pagdating ng tagsibol, ay magbubunga ng matinding pagkadismaya at maliliit at hindi kaaya-ayang mga ulo ng bawang. At ano na nga ba ang susunod na kaganapan? Kapag napunta sa mainit at kaaya-ayang lupa, ang butil ng bawang ay tila nakakalimot na sa taglamig. Nakatatanggap ito ng matinding hudyat. Panahon na! Panahon na para magising at umabot sa sikat ng araw. Sa loob nito, nagsisimula ang lahat ng proseso ng paglago. Ngunit sa halip na ituon ang lahat ng enerhiya nito sa pagpapalago ng matibay na sistema ng ugat na mahalaga upang makaligtas sa matinding lamig at makakuha ng sustansya sa tagsibol, ginagawa nito ang eksaktong kabaligtaran. Nagsisimula itong masiglang magpalabas ng berdeng dahon paitaas. Lumilitaw sa ibabaw ang mga berdeng usbong na iyon na labis nating ikinagagalak tuwing tagsibol, ngunit lubhang mapanira kung lumitaw sa taglagas. Bawat milimetro ng berdeng dahon na ito ay mahalagang enerhiya na kinukuha ng butil mula sa sarili nito, mula sa kinabukasan nito.
Sa esensya, ginugugol nito ang panimulang puhunan, ang gintong reserba nitong mga sustansya, hindi para sa pundasyon, ang mga ugat, kundi para sa panlabas na anyo, ang mga dahon. At ang magandang panlabas na anyo na ito, na lubos na hindi napapanahon, ang nagiging Achilles heel nito. Napakaganda ng mga sibol nito. Makislap, malusog, at sariwang-sariwa ang lunti. Sa simula, ikagagalak mo talaga ito. Titignan mo ang taniman at masasabi mo, ang galing naman, nag-uugat na, lumalaki na. Ngunit ang kagalakang ito'y panandalian lamang, dahil ang kalikasan ay walang awa. Maaga o huli, matapos ang nakalilinlang na init, darating ito, ang unang matindi at seryosong lamig. Hindi lang basta hamog sa umaga, kundi buong gabing pagyelo. At ito ang maghahatid ng matinding pinsala. Ang malambot at batang mga dahong iyon na uhaw na uhaw sa sikat ng araw ay talagang hindi handa sa ganitong pagsubok. Wala itong tibay, hindi sanay sa hirap. Ang lamig ay hahataw dito ng walang awa, parang martilyo sa salamin. Ang tubig sa loob ng mga selula ng dahon ay magyeyelo, magiging maliliit na kristal ng yelo, at sisirain ang mga ito mula sa loob. Pagdating ng umaga, paglabas mo sa halamanan, makikita mo ang malungkot na tanawin. Ang masisiglang berdeng sibol kahapon ay nanlanta, naging malambot at basa, umitim, at pagkaraan ng isa o dalawang araw, maninilaw at babagsak na lang sa lupa. At hindi lang ito simpleng kapansanan sa panlabas na anyo. Ito ay isang bukas na sugat. Sa huli, pagdating ng tagsibol, talagang mahina na ang halaman. Isipin ninyo ang isang mananakbo na ibinuhos lahat ng lakas sa isang false start. Pagpalo ng tunay na panimulang baril, wala na siyang lakas tumakbo. Ganoon din ang nangyayari sa bawang. Ginugol niya ang kanyang mahalagang reserba ng sustansya na dapat ay para sa pagpapaugat at paglampas sa taglamig sa mga dahong walang kapakinabangan. Papasok siya sa taglamig hindi nang puno ang tangke ng enerhiya, kundi halos walang laman. Ngunit hindi pa diyan nagtatapos ang lahat. Ang mga dahong namatay sa ginaw ay nagsisimulang mabulok, at ang pagkabulok na ito ay madaling kumalat sa leeg ng ulo ng bawang. Lumilikha ito ng perpektong kondisyon para sa pagdami ng sakit na dulot ng fungi.
Bilang resulta, pagdating ng tagsibol, ang inyong bawang ay hindi lang ubos ang lakas, kundi malamang ay may sakit na rin. At, syempre pa, para makabuo ng malaki, mataba at malusog na ulo, wala nang tsansa ang kawawang halaman na ito. Ang buong potensyal niya ay nasayang lang. Kaya kailan ba talaga magtatanim? Paano natin mahahanap ang perpektong tiyempo? Mga kaibigan, kalimutan na natin ang mga partikular na petsa sa kalendaryo. Ang Setyembre twenty-two or Oktubre five, mga numero lang yan. Ang kalikasan ay may sariling orasan at kailangan nating matutunang intindihin ito. Tandaan ang pangunahing patakaran, ang ginintuang pamantayan sa pagtatanim ng bawang pangtaglamig. Kailangan nitong umugat, ngunit hindi dapat sumibol. Ang pangunahing layunin nito sa taglagas ay ang magtrabaho sa ilalim ng lupa. Dapat itong magpalabas ng matitibay at puting ugat, nakakapit ng mahigpit sa lupa. Sila ang magpoprotekta rito buong taglamig mula sa pamumuo ng yelo at sa tagsibol ay sisimulang aktibong magbigay ng sustansya. Ngunit ang bahagi sa ibabaw ng lupa, ang mga berdeng dahon, ay ganap na hindi natin kailangan sa taglagas. Darating ang kanilang panahon sa tagsibol. Ang perpektong senaryo ay kapag ang butil ay umugat na at ang lupa sa ibabaw nito ay nababalutan na ng niyebe. Papasok ito sa taglamig na natutulog, ngunit may malakas na sistema ng ugat, handang-handa para sa paglago sa tagsibol. Para maging matagumpay ang pagtatanim na ito, kailangan ng bawang ng mga tatlo hanggang apat na linggo bago pa man dumating ang matinding taglamig. Hindi yung unang manipis na hamog o yelo na madalas dumating pa sa Setyembre, kundi yung panahon na talagang lumalamig na ng husto at nagsisimula ng manigas ang lupa. Sa loob ng twenty to thirty araw na ito, sapat na panahon yun para magawa ng bawang ang pinakamahalaga nitong trabaho sa ilalim ng lupa, ang magpalabas at bumuo ng malalakas na ugat. Sa panahong ito, sapat na ang lamig ng hangin at lupa para hindi na mapabilis ang pagtubo ng berdeng dahon. Ito ang eksaktong balanse na dapat nating makuha. Tatlo hanggang apat na linggo ng tahimik at dahan-dahang paggawa sa ilalim ng lupa nang walang anumang istorbo sa ibabaw. Sapat na sapat ito para tuluyang kumapit at lumalim ang mga ugat. At pagkatapos niyan, magpapahinga na siya sa taglamig at paggising niya, punong-puno na siya ng lakas para sa bagong taniman.
Kaya huwag magmadali. Bantayan ang ulat ng panahon at hayaan ang kalikasan na gawin ang kanyang trabaho. Pero paano nga ba natin malalaman kung kailan ang tamang panahon? Hindi naman siguro pwedeng umasa lang sa kutob o sa mga matagalang forecast ng panahon, di ba? Aba, syempre hindi. Mayroon tayong isang napakatumpak at maaasahang kasangkapan, ang soil thermometer. Kung wala pa kayo nito, mataas ang rekomendasyon ko na kumuha na kayo. Maliit lang ang puhunan dito, pero maraming ani ang maililigtas nito. Kaya, subaybayan ang temperatura ng lupa. Ang tamang-tamang oras para magtanim ay kapag ang lupa sa lalim ng inyong paghuhukay para sa butas ng tanim, mga five point seven sentimetro, ay nanatiling malamig sa dense sa mataas twelve degrees Celsius. Hindi lang basta bumaba ng isang araw, kundi nananatili sa saklaw na ito ng ilang magkakasunod na araw. Ang ganitong temperatura mismo ang senyalis sa bawang. Oras na para mag-ugat, pero huwag munang lumaki pa itaas. Sa ganitong kalamigan ng lupa, ang paglaki ng bahaging nasa ibabaw ay bumabagal ng husto o hindi pa talaga nagsisimula. Pero para sa pagbuo at pagpapalakas ng mga ugat, ito ang pinakaangkop na kondisyon. Ito ang siyentipiko at agronomikong pamamaraan na siguradong magbibigay ng magandang resulta at ani. Ngayon, pag-usapan naman natin ang mismong gagamitin sa pagtatanim. Ito ang pangalawa sa pinakamahalagang aspeto pagkatapos ng tamang panahon ng pagtatanim. At dito, marami pa rin ang nagkakamali. Dumidiretso sa pinakamalapit na supermarket at binibili ang pinakamaganda at pinakamalaking bawang na nasa estante. Huwag na huwag ninyo itong gagawin, naiintindihan nyo? Ang totoo, ang bawang na ibinebenta sa mga tindahan, lalo na ang importado, ay madalas na dumadaan sa espesyal na proseso. Ginagamitan ito ng mga growth inhibitors, mga kemikal na pumipigil sa pagtubo. Ginagawa ito upang mas tumagal ang mga ulo ng bawang at hindi agad tumubo habang nakadisplay pa sa tindahan. Kung itatanim mo ang ganoong klase ng bawang, malaki ang posibilidad na hindi ito tutubo. O kaya naman, kung tumubo man, magiging napakahina at sakitin. Ang ganoong bawang ay parang lotto, napakaliit ng tsansa mong manalo. Para sa pagtatanim, gumamit lamang ng napatunayan, lokal at angkop sa klima ng inyong lugar na pangtanim. Saan makakakuha ng tamang bawang?
Ang sagot ay simple lang. Pumili lamang ng pinakamagagandang ulo mula sa sarili mong ani noong nakaraang taon. O kaya bumili sa mga pinagkakatiwalaang nagtatanim sa lokal na palengke. Dapat sigurado ka na ang bawang na ito ay lumaki sa iyong klima at hindi dumaan sa anumang kemikal na paggamot para sa mahabang pag-iimbak. Sa pagpili ng pangtanim, may simpleng patakaran. Mula sa malaking binhi, malaking ani ang makukuha mo. Huwag kang magtipid. Kunin ang pinakamalaki, pinakamaganda, at perpektong hugis na ulo, na ang lahat ng ngipin ay pantay, siksik, at malusog. Hatiin ito at piliin para itanim ang pinakamalalaki, panlabas na mga ngipin lamang. Ang maliliit, panloob na mga ngipin ay magbibigay din ng ani, ngunit ito ay mas magiging kakaunti. Sa pagpili ng pinakamagagandang uri bawat taon, ikaw ay nagsasagawa ng sarili mong pagpapabuti ng lahi at ang iyong bawang ay mas lalaki at mas magiging masagana ang ani. Sa paghahanda para sa pagtatanim, napakahalaga na maayos na paghiwalayin ang bawat butil mula sa ulo ng bawang. Ang prosesong ito ay nangangailangan ng labis na pag-iingat. Marami ang nagmamadali, basta na lang binabali ang mga butil, o di kaya'y inihahagis pa ang buong ulo sa matigas na ibabaw para lang maghiwa-hiwalay. Huwag na huwag itong gagawin. Ang pinakamahalagang bahagi ng bawat butil, ang tinatawag nitong puso o ugatan, ay ang base o pinakailalim nito. Ito ang bahaging nakakabit sa tangkay at dito mismo sisibol ang mga ugat. Kapag nasira ninyo ito, magasgasan o huwag naman sana, maputulan ng bahagi, ang butil ay maaaring hindi na tumubo o kung tumubo man, magiging napakahina at sakitin. Kaya naman, hiwa-hiwalay ng ulo ng maingat, isa-isa, gamit ang kamay. Siguraduhin hindi masira ang ugatan, pati na rin ang panlabas na balat ng bawat butil. Ang mga panlabas na balat na ito ang natural na panangga ng butil na nagpoprotekta laban sa sakit at anumang pisikal na pinsala. Kung mas buo at walang pinsala ang butil, mas malaki ang tsansa nitong lumaki ng malakas, maging matagumpay sa pagtatanim, at magbunga ng masagana. Ang susunod na hakbang na madalas nalilimutan ng maraming hardinero dahil sa pag-aakalang sayang lang ito sa oras ay ang pagdidisimpekta.
Ngunit ito ang inyong pananggalang laban sa napakaraming problema na maaaring dumating. Ang lupa ay isang buhay na organismo kung saan naninirahan hindi lang ang mga kapaki-pakinabang na mikrobyo, kundi pati na rin ang napakaraming mapaminsalang fungi at bakterya. Naghihintay lang sila ng kanilang mabibiktima. Ang butil ng bawang na hindi ginamot, kapag nalagay sa ganitong uri ng lupa, ay magiging madaling biktima nila. Lalo na sa taglagas, kung kailan basa at malamig ang lupa. Upang maprotektahan ang inyong magiging ani, bago itanim, siguraduhin ninyong ibabad ang mga butil sa solusyon na pandisimpekta. Maaari itong maging ang kinasanayang mahinang solusyon ng permanganate na may kulay rosas. O kaya, pwede rin kayong gumamit ng mas modernong biopreparations. Halimbawa, iyong nakabatay sa Bacillus subtilis. Ibabad ang mga butil sa solusyon sa loob ng twenty to thirty minuto. Sapat na ito upang lipulin ang karamihan sa mga patogen sa ibabaw at para bigyan ang inyong bawang ng malusog at ligtas na pagsisimula. Ngayon, pag-usapan naman natin ang lugar ng taniman. Ang bawang, tulad ng isang aristokrata, ay mapili sa kanyang paligid. Hindi ito basta-basta tutubo ng maganda kahit saan. Ang pangunahing patakaran sa pagpapalit tanim na kailangan mong tandaan, huwag na huwag magtanim ng bawang pagkatapos ng mga kamag-anak nito, ang sibuyas at maging ang bawang mismo. Mayroon silang parehong sakit at peste na naiipon sa lupa. Kapag itinanim mo ang bawang sa parehong lugar, malaki ang tsansa na ang ani mo ay kainin o sirain ng mga sakit at pesteng ito. Hindi rin magandang itanim ang bawang pagkatapos ng mga gulay na ugat tulad ng carrots o beets. Lubos nilang sinisipsip ang sustansya ng lupa sa mismong lalim kung saan nabubuo ang ulo ng bawang. Ngayon, sino naman kaya ang magiging perpektong naunang pananim para sa bawang? Ito ay mga pananim na maagang inaani sa hardin at nagiiwan ng malambot na lupa na mayaman sa organikong bagay. Ang perpektong pagpipilian ay mga pipino, kalabasa, maagang repolyo, at gayon din ang mga legumbre tulad ng gisantes o sitaw na nagpapayaman sa lupa ng nitrogen. Ang pangalawa sa pinakakaraniwang pagkakamali na madalas kasabay ng maling panahon ng pagtatanim ay ang hindi tamang lalim ng pagbaon. Ang iba ay masyadong malalim magbaon ng butil ng bawang, kaya pagdating ng tagsibol, hirap silang sumibol at umakyat sa ibabaw ng lupa.
Mayroon din namang nagtatanim ng masyadong mababaw na nagiging sanhi para itulak ng matinding lamig ang butil palabas ng lupa o tuluyan itong mamatay. Para maiwasan ang mga ganitong problema, tandaan ang simple at napakagaling na panuntunan ng tatlong taas. Walang palya itong gumagana. Kumuha ka ng isang butil ng bawang at tingnan ang taas nito. Ang lalim ng butas na pagtatamnan ay dapat tatlong beses sa taas ng butil na hawak mo. Ibig sabihin, kung ang taas ng iyong butil ng bawang ay, halimbawa, dalawang sentimetro, kailangan mo itong ibaon sa lalim na anim na sentimetro. Ang sapat na kapal ng lupa sa ibabaw nito ay magsisilbing perpektong kumot. Mapagkakatiwalaan itong magpoprotekta mula sa lamig, ngunit hindi naman masyadong mabigat para hindi makasibol ang halaman pagdating ng tagsibol. Simple lang, lohikal, at subok na ng maraming henerasyon ng mga nagtatanim at heto na ang pinakahuli, pero napakahalagang paalala na kadalasan ay nakakaligtaan. Kapag nailagay na ninyo ang mga butil ng bawang sa tamang lalim at natabunan na ng lupa, malakas ang tuksong diligan agad ng marami ang inyong taniman. Iniisip ninyo siguro na sa ganoong paraan ay mas mabilis itong kakapit o dadapo at mas sisiksik ang lupa sa paligid nito. Ngunit para sa pagtatanim ng bawang sa panahon ng taglagas, ito ay sobra at maaari pang makasama. Huwag na huwag diligan ang bawang pagkatapos itanim. Sa taglagas, karaniwan ng sapat ang halumigmig o moisture sa lupa galing sa mga pag-ulan. Ang sobrang pagdidilig sa malamig na panahon ay maaaring maging sanhi ng pagkasira o pagkabasa ng ilalim ng butil at pagdami ng fungal diseases. Sapat na para sa bawang ang natural na halumigmig na nasa lupa at ang idudulot ng mga pag-ulan sa taglagas. Ang kailangan lang ninyong gawin ay itanim ito sa maluwag at tamang-tamang basa o halumigmig na lupa at hayaan na ang kalikasan na mismo ang bahala sa tamang dami ng halumigmig para sa matagumpay na pag-uugat nito. Narito ang pinakamahalagang payo. Ang karaniwang pagkakamali na sumisira sa siyamnapung porsyento ng ani ay hindi lang ang maagang pagtatanim. Ito ay bunga ng ating pagmamadali at kawalan ng pagnanais na makinig sa kalikasan.
Kapag nakita natin ang araw, iniisip nating mabuti na rin ang kalagayan ng halaman. Ngunit sa katotohanan, ipinapadala natin ito sa tiyak na kamatayan. Ang tunay na galing ng isang hardinero ay nasa pagiging matiyaga. Hintayin ang tamang panahon kapag malamig na ang lupa at papalapit na ang unang lamig. Yan ang susi sa tagumpay. Ang pagkakaiba ng isang dakot ng maliliit na ulo ng bawang at isang basket ng dambuhalang bawang, hindi ito dahil sa hirap ng paggawa. Ito ay tatlo o apat na linggo lamang ng pasensya sa Setyembre o Oktubre. Maghintay lang ng tamang lamig. Kaya magbuod tayo. Upang makakuha ng kamanghamanghang ani ng bawang, kailangan mong hintayin ang paglamig ng panahon. Piliin ang pinakamalalaking butil ng bawang mula sa lokal na uri. Disimpektahin ang mga ito at itanim sa tamang lalim at sa tamang lugar. Ilang simpleng hakbang lang ang maghihiwalay sa iyo mula sa bawang ng iyong pangarap. Maraming salamat sa pagtutok ninyo sa video na ito hanggang dulo. Kung naging kapaki-pakinabang ito para sa inyo, paki-like at mag-subscribe sa channel para hindi ninyo mapalampas ang mga bagong sekreto sa paghahalaman. Ngayon, may tanong ako sa inyo. Ano-ano ang inyong mga sekreto sa pagtatanim ng bawang? Baka mayroon kayong espesyal na paraan ng paghahanda or pagmamalts. Ibahagi ang inyong mga karanasan sa seksyon ng komento.